Baka hindi niya na kaya. Bubati niya sa loob. Kinuwentuhan agad niya yan.
Wasak vlog. Wasak kagabi, sabay aakyat ngayon. <laughs>
<laughs> Yun ang mabangis.
Diba?
Hindi ah.
Sa gusto niya pa, iisa pa eh.
<laughs> Hindi nakagising ngayon.
Guys, wala pa kaming one thousand meters. Hingal na. <laughs> Alright. Gusto pang magbike dito ah. Lakad nga, ang hirap eh. Ba't nga, Jobo? Hinihingal na ako dito pa lang ah. <laughs>
Pag strong ka.
Oh, <laughs> strong eh. Strong boy, numsum. <laughs> Nandito na tayo sa exciting part. Gusto ko nang bumitaw.
Pag gravel pwede to eh.
Ah.
Inakyat namin dito yung gravel.
Gusto ko nang bumitaw.
Tapos nung tinry namin pababa.
Yo, what's up? Nandito na tayo. Konti na lang, tok-tok na. Okay na ang view rito. Tingnan nyo. Alright. Peace out. Shout out to everyone from the mountains.
Eighty-two kilometers later.
Guys, tinatapangan ko na lang. Tapang na lang ang pinanghawakan ko. <laughs> Masakit na yung tuhod ko.
Ginusto mo yan eh, nagpasarap.
Yun oh. Pero tingnan mo yung view. Tingnan mo yung view.
Halo!
Hindi, wow.
Tingnan mo yung view. Oh ha.
So guys, kala ko naabot na namin yung peak, no? Nabudol ako ng mga kasama ko kaya sumama ako. Kasi kala ko mababa lang, saka malapit lang. Alam mo pala yung akyatin namin, yung pa pala sa kabilang bundok. Tatawirin pa namin. Papakita ko sa inyo. Ayan. Yung bundok na yan. Yan yung aakyatin namin. Sabi nila dito lang kami. Yun, aakyatin pa namin. Puta na scam ako. Nagkamali ako na sinamahan. Ah. Hintayin ko na lang yata sila dito. Sila na nang pumunta roon sa bundok na yun. <laughs> Pagod na ako. So guys, alam niyo ba kung saan ako? Ako rin, hindi ko alam. Iniwan na ako ng mga kasama ko eh. Matapos akong budulin, matapos akong iskamin, iniwan ako. Ayun. Hindi ko na sila makita. Ganun naman talaga sa mundo eh. Matapos kang paglaruan, iiwanan ka. Oop! Oop! Oop!
Ang bait ng aso.
Oh, may sumama sa amin tropa oh. Titrekking din siya oh. Si Brown. <laughs> Pero kulay niya white, no? Brown, may pangalan na siya, Brown. Di ba Brown? Brown. Brown. Oh, nakita lang namin to dito eh. Kawawa naman oh. Medyo hindi siya nakakain ng tama, payat eh. Aakyatin pa daw namin yun. <laughs> Hindi, sabi nila sa akin kagabi. Yung ano lang tayo, kalibungan, mga pang-beginners lang yun. Pam, ayun lang yung kalibungan, no. Ito, ito, ayan, oh, yun, oh. Akyatin parang pambigi. Tang inang beginners yan. Tang inang yan. Pang-beginners daw ay.
Slipper ka dyan, bro.
Tang ina, para nadagdagan ng K to twelve ba eh. Tang...
May dala kang slipper.
Sleeper.
Oo.
Wala. Uwi na daw. <laughs> Ha? Hirap guys. Hirap. Isipin mo yung hirap ni Jesus. Pinasan niya yung krus. Tinawid ang ilang bundok. Tayo wala tayong pasan. Kaya natin to.
Pinako pa siya pagdating sa dulo eh. Tayo hindi pa pako eh. Kaya natin to. Laban lang. Guys, nandito na kami. Putang ina, nagsisi ako. Bakit ako nakasama-sama sa ano na to? Sa grupo to, naibudol ako. Putang ina. Pabigay na ako eh. High altitude na, medyo nabibingi ako. May diferensya yung tenga ko kasi may basag yung eardrum ko. Pag medyo high altitude, medyo sumasakit yung tenga ko. May basag kasing eardrum ko guys. Pero pagod na pagod ako. Ito si Boy ano. <laughs> Tang ina. Strong boy yan. Strong boy Jabo. Puta. Ay, tangina, na-scam ako. Dapat doon lang daw. Dapat dami. Ayun, isusum ko. Doon lang. Ayun lang oh. Yung pinaka parang ano na yun, bahay na yun doon. Tingnan mo, umabot kami sa point na to. Pamahihina lang daw yun eh. Pang beginner. Tangina, ano to? K to twelve. Puta. Whew, pero ang ganda ng view, ladies and gentlemen. Kita mo ang buong Botolan.
Botolan iba. Yan na yun.
Botolan iba, ay iba yun, no?
Hmm.
Ayun, iba yung part na yun, yung nasa gilid ng dagat na yun, iba yun, pag ganun. Yan. Masinloc, Palawig yun doon, yung pag ganun. Zoom natin para makita nyo. Ay, hindi, mahinang klase yung cellphone ko. Yan, yung mga barkong nag, ano, di-dredging. Kita nyo ba guys? Diba? Nakakapagod. Pero ayos naman. Guys, grabing pagod. Dito na tayo sa tuktok. Ah, babago ako makapaglakad ng ganito kahaba. Ilang oras, tapos ganito kataas, pataas. Ah, tagal kong hindi nakapag-exercise eh. Ah, pero sulit ang pagod. Ang ganda ng view dito sa taas. Kitang-kita mo, alam mo, kita mo na ang mundo. <laughs> Alright, mundo na eh, no? Alright, this is it. Pansit. Pababa naman ang <laughs> poproblemahin natin. <laughs> Woo! May puno doon, subukan natin doon magpahinga. Medyo mataas ng araw. Alas siyete pasado na eh. Ano oras ba? Ah, seven forty na siguro. Ayan, punta natin yung puno. Medyo malilim doon. Para makabawi tayo ng lakas pababa ulit. Yeah! See! The beauty of nature! Ang kagandahan ng kalikasan na ayaw alagaan ng tao. Sarap sana rito kung maraming puno. Puro talahib eh. Ganda. Kita mo ang dagat. Ayan. Dagat natin yan. Hindi sa China yan. Sa atin yan. Kitang-kita natin dito ng mga Pilipino. Eh. Ba't sasabihin sa Chinese yan? China. Isang malaking kalokohan at kabubuhan. Yun no, pababa na tayo no. <laughs> Mga kawasak. <laughs> Puta mga kawasak. Pababa na tayo. So maganda ring nakakapag ganito tayo. Lalo ngayong holiday. Araw ng kagitingan.
Para sa mag- mga magigiting nating bayani.
Katukuhan.
Umakyat tayo para tanggal ang stress after after a week of uh, work stress and everything. Pero parang lalo ako na-stress. <laughs> Ang hirap eh. Napalitan yung stress ng ano ng another level of stress. Pero sulit naman dahil ang ganda dun sa itaas. Ay, may lawin, no? 'Di ba? Ibig sabihin sanktuaryo pa rin nila to.
Uy.
Oh, may lawin.
Sarap.
Kita nyo ba? Sana. Yun. So may mga endangered pa rin. Sanktuaryo pa sa kanila to. Okay pa tong lugar na to kasi may signs pa ng mga endangered.
Oo.
Ayan, nandito na kami sa bandang gitna. May mga bahayan na rito sa part na to eh. Water break. Uh, yan, malalakas ito. Malalakas na ano, itong humatak sa akin. Malalakas to eh. So, ang sarap dito, ang lamig. May mga bayan na rito. May linya ng kuryente. Yung iba may solar, ayun oh. Pero may linya ng kuryente. Ayan oh. Tubig ang mahirap. Sibol lang talaga yung source of water supply nila rito. Ayan, ang sarap. Ang lamig, ang lamig ng hangin. Kahit mainit oh. Malamig yung hangin. Tahimik yung lugar. Napaka-chill dito. Sarap dito. Tahimik. Ah. Oh, cool down yung dalawa oh.
Bitin.
Nako, bitin, bitin pa yun oh.
Oo nga, bitin pa nga ako.
So yun ano mga kawasak. <laughs> Mga kaingron, ito nga pala yung service namin. Ayan oh. Kita nyo? Ayan. Ford Ranger Next Generation Raptor Hilux Navara. Ayan ang model niyan. Kulay green. Oh, astig, di ba? <laughs> Welcome to the vlog. And welcome mga kawasak at mga kaingron. Pauwi na kami. Kain muna. Check it out.
Sun through the shadow, light through the door.
Yo! Jaboski oh. So ito na yung ano namin. Ford Raptor Next Generation Ranger Hilux Navara. Ah, tangina, fully air condition. Eh, mga kasama natin sa likod. Dahil na, ayun oh. Alright. <laughs> Alright.
Welcome to the...
Dapat ko sa'yo.
Ay, utang ina, tatamad natin aircon eh, aircon. Dapat namin sa atin. Alright. Okay. O, yun na nga, no, mga kawasak <laughs> at mga kaigron. <laughs> Gutom na kami.
Hindi na maipinta.
Napagod kami. Andito kami ngayon sa isang parisan sa looban sa Botolan. Anong barangay ito, Jo?
Anong uh, taugtog?
Taugtog, ladies and gentlemen. Shoutout sa mga Taugtog Botolan. Comment down below kung taga rito kayo at napanood nyo tong video to. Kasama ko nga pala ang isang pinakamalakas strong boy.
Hi, Chris by Chris.
Hikers, bikers. Ay, what hikers, bikers mo, no? Food trip tayo mamaya. Waiting pa eh.
No, no, no.
Okay, kami kakain muna at kami gutom na. See you on the next vlog. Bish.